Hi guys! So isang magandang araw sa inyo guys, no? So ngayon guys ay nagpapaabono naman ako ng aking atsal guys. So yan sila guys. Papabono na naman tayo guys para ganda yung kuha ng atsal, no? So ang gamit ko na abono guys ay Unique 16 Nitrabor at saka Winner, no? So yan yung mga bunga ng aking atsal guys, no? So maganda ng panahon ngayon, wala na masyadong ulan. So bilis lang mag-abono guys. Ganun lang kasimple, no? So yun lang guys, no, sa mga mahilig magtanim ng gulay guys, no. Kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-follow naman guys, paki-like and share na rin. So yun lang, maraming salamat.